Sa good news. Uh, itong laban natin ng uh, corruption, lalo na dyan sa D P W H. Uh, tungkol ito sa Bids and Awards Committee members sa D P W H. Ang balita, eh, ayaw na nilang magpirma ng mga dokumento.
Viral.
Hmm.
Uh, nung bumisita siya o umattend siya ng isang official activity, anim na motorcycle cops, dalawang sasakyan puno ng, puno ng pulis ang nag-escort sa kanya. Eh, pumasok talaga. Yumabang masyado eh. Kaya pagkatapos puno na pang mga, <laughs> mga pananalita niya tuloy, mga netizens eh. Sinabi na kasi, oh, mga pangit niyo mga adik, walang gwapo. <laughs> Eh ngayon, dahil, di ba, inaakusa ng <laughs> presidente na adik daw. Okay, parang pinatamaan mo na yung presidente. Mga ganun ba? Hindi siya, madalit sabi, hindi siya naging maingat. Ang tawag doon ni Presidente Duterte sa mga ganung tao, hubris. Sobrang yabang. Nakalimutan niya na yung mga opisina, yung paghawak mo ng posisyon ay hindi forever yun. Walang forever dyan.
Reaction by P H.
So yan po, no? Uh, magandang magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. At meron na naman po tayong mga bagong uh, ibabalita. Ito o reaksyonan, no? Ito po ay kay tungkol po kay uh, uh, patungkol po kay General uh, Torre. Ayun na, uh, mga kareaksyon. Eh nakakaawa ang naging uh, sitwasyon niya dahil tila na nahihiya siya, no? Pero sa halip na magpakita ng uh, karunungan, eh, mga kareaksyon, masyado na itong umakyat sa kanyang ulo. Ayan. Ang kanyang ginawa kasi ang pagsira sa, kung alam niyo po, yung sa Kingdom of Jesus Christ, ang pagdemolish ng mga ari-arian at ang pagmobilize ng libo-libong mga kapulisan ay uh, sobra, no? Overacting o O A, at hindi naman ito uh, dapat o kinakailangan, no? Uh, mga kareaksyon. Isang uh, banal na lugar at isang reli- religious na institution ang ay dapat igalang, no? Ngunit uh, malinaw na hindi yon ang nangyari. Ang lahat nito ay nagdulot lamang ng uh, pagkasira at panghihiya. Ayan, mga kareaksyon. Alam niya na uh, ang tama at mali.
Uh, gaya ng nakita natin na sa ginawa niya kay uh, Presidente Duterte, ngunit, ngunit sa halip na tumayo sa tama, uh, pinili niya sumunod sa payo ng ilang tao na may, na may ano, sariling interes, no? Kaya ang tanong, uh, sino ba talaga ang kanyang uh, sinusunod? Ang malinaw, uh, hindi ang kalooban ng taong bayan. Yun po, no? So, ayan po, uh, panoorin natin ang video, ang comment po ni uh, Attorney Panelo, no? Uh, so, yung hindi pa po pala nakapag-subscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, no? Uh, yung lahat po rin ng nag-subscribe, uh, maraming maraming salamat po. Uh, pwede naman po kayo mag-comment down below. At uh, check, uh, yung hindi nakapag-subscribe, pwede uh, sa video po ito may subscribe button doon sa right side. Uh, click nyo lang po yun. Yan, para ma-updated po tayo sa mga issue sa ating bayan, uh, ma-notify po kayo kagad, no? Ito po, panoorin na natin uh, sabay-sabay ang video ni Attorney, no?
Uh, itong taong itong si Torre ay hindi sumunod sa patakaran. Kaya nga sinasabi ng D I L G Secretary, we are a government of laws and not of men. Kung ano yung batas, sundin mo muna. Hindi mo pwedeng magpangunahan mo at ikaw ang uh, masunod. Kung yun ang, kung, kung itong pagtatanggal sa kanya, pinadaan nila sa, di ba, pwede mo namang uh, kausapin siya. Uh, mag-resign ka na lang para hindi <laughs> ma- masama ang dating sa'yo. Kasi kahit anong sabihin mo, pagtatanggalin mo ng walang uh, kaabog-abog, eh talagang malaking kahihiyan sa parte ni Torre. Pwede mo namang siyang pina-resign muna. O kaya naman, pwede mo namang uh, in-announce na dahil kailangan mo siya sa isang lugar, eh ililipat mo. Pero hindi. Talagang pinahiya mo eh. At pinakita ninyo na itong taong ito ay hindi sumusunod sa batas. Ngayon, kung hindi siya sumusunod sa batas, i-appoint mo ngayon. Kasi ang balita, eh, magtatayo ng isang komisyon para imbestigahan yung flood control o kung anumang, uh, anumang anomalya at siyang gagawing uh, investigating siya. Eh kung yun eh tinanggal mo dahil sa hindi marunong sumunod sa batas, sa regulasyon, eh paano siya mag-iimbestiga sa mga hindi sumusunod sa, sa regulasyon at sa batas at nagnanakaw? Hindi ba? Ma- mali. Hindi mo dapat. Eh, pabayaan mo na siya magretiro. Eh, after all, uh, deserving din siya. Ha? Habang tayo ay Medyo nakakaawa yung ginawa sa kanya dahil hiniya siya. Eh, ang suma total din, masyado siyang naging uh, pumasok sa ulo niya ang kapangyarihan bilang P N P chief. Yung ginawa niyang marahas na pagsalakay na pwede namang hindi gawing karahasan ang pagsalakay sa Kingdom of Jesus Christ. Ang pagsira niya ng mga ari-arian, ang pag-organisa uh, niya ng libo-libong mga pulis, overacting, overkill, lahat. Hanggang humantong ito sa pagsira mo sa banal na lugar, isang religious institution, sinira mo. Ha? Oh. Pangalawa, yung ginawa niya kay Presidente Duterte, alam niya naman na yun ay illegal dahil <laughs> siya naman ay nakikinig sa mga pahayag ng iba't ibang mga may kaalaman sa batas at sinasabi na talagang mali yan. Alam naman ng bawat isa ay mali yan at politika lamang yan. Pero sinunod yan. At ngayon, nung uh, dahil nasunod niya, eh, lumakas. Lumakas siya, kumbaga, lumakas sa may mga kapangyarihan at napupuri siya. At katunayan, nung sa SONA, pati yung kalokohan niya sa boxing match niya, na publicity stunt niya, eh, na banggit ang president ng Presidente Marcos sa kanyang SONA. Eh yun lang, lalo lumaki ulo. Kaya nakita mo yung nag, uh, nakita mo ba yung nag, uh, Franco, eh, nakita mo ba yung nag-viral uh, nung bumisita siya o umattend siya ng isang official activity, anim na motorcycle cops, dalawang sasakyan puno ng, puno ng pulis ang nag-escort sa kanya, eh, pumasok talaga sa ulo.
Yes, attorney. Mm.
Yumabang masyado eh. Kaya pagkatapos, kung ano pang mga, mga pananalita niya tuloy, mga netizens eh. Sinabi na kasi, oh, mga pangit niyo mga adik, walang gwapo. Eh ngayon, dahil, di ba, inaakusa ng <laughs> presidente na adik daw. Okay, parang pinatamaan mo na yung presidente. Mga ganun ba? Hindi siya, madalit sabi, hindi siya naging maingat. Ang tawag doon ni Presidente Duterte sa mga ganung tao, hubris. Sobrang yabang. Nakalimutan niya na yung mga opisina, yung paghawak mo ng posisyon ay hindi forever yun. Walang forever dyan. May hangganan yan. Kaya tingnan mo, yung kung ano yung kayabangan na ginawa mo, ayun, talagang pinalagapak ka. Kaya pati si, <laughs> itong si Senador Bato, naaawa sa kanya. <laughs> Eh, kasi magic, kung ako naman yan, eh, siyempre, mapapaya. Pagkatapos kung sino doon, yung mga <laughs> illegal na order mo. Tapos bigla mo lang akong uh, kilala ka pa. Ay, alam, alam mo, ayan ang problema. Eh, kaya sa akin, mali yung i-appoint mo. Parang uh, lalo mo lang uh, ang tao, lalo lang mawawala ng pagtitiwala dun sa appointing power. Dahil tinanggal mo na nga, ha? Hiniya mo na nga. Tapos sasabihin mo, may tiwala ka pa. Kung may tiwala ka, dapat pinaganda mo yung paglipat sa kanya. Yan ang sa akin dyan.
Ayan po, no? Uh, ito po, isunod po natin yung kay uh, uh, kay General uh, Viewpoint, no? Uh, isa naman video uh, na ano po, uh, sandali po, no? Chotomate, chotomate. Ayan. Uh, yun po yung nangyari po kay uh, General uh, Bato. Ay, General Bato. Yung bat, General Bato pala yung <laughs> yung uh, huling sinabi ni uh, Attorney Panelo, no? Si General Torre, no? Yun po ang, ang ano po, ang bali ito po ang paalala, no? Uh, sa kapangyarihan ay hindi ang kapangyarihan ay hindi po uh, laruan at ang posisyon ay hindi trono na walang hanggan, mga kareaksyon. Sa huli, eh, ang kayabangan eh, at maling stand ay uh, babagsak din, no? At ang taong tunay na, ma- na may malasakit sa bayan ay ang uh, mananatiling kinikilala ng taong bayan. Ganun po, di ba? So ito pong uh, video to ay si uh, ka-General din, si General uh, Retired General uh, Viewpoint. Uh, kasi po may babalita siya patungkol naman to sa mga D P W H, no? Uh, yun. So may lumalabas na balita ang uh, miyembro uh, ng mga D P W H Bids and Awards Committee ay uh, tumatangging pumirma sa mga dokumento ngayon, sa panahon ngayon, no? So ano ang dahilan uh, sa likod ng kanilang uh, pag-aalinlangan? Yan ang tanong. Ang bigat, ang bigat ng bawat pirma ay nagiging simbolo ng takot. So, at kawalan ng uh, tiwala sa proseso, no? So, alamin natin po ang buong detalye kung paano ito nakaapekto sa imahe ng uh, ahensya, no? <clears throat> Palagay ko ito may mga pangyayaring uh, yung lumabas kay attorney, ay attorney representative po uh, uh, Leviste, yung anak ni uh, Senador uh, Loren Legarda, no? Na sinusuhulan po siya ng uh, three million para lang sa Ghost Project ng isang uh, uh, D I, uh, D E, D, the District Engineer ng D P W H. So yun po ay uh, nahuli na. So siguro kaya ganitong uh, ayaw nilang mag, magpumirma ng mga dokumento, siguro ay natatakot na rin ang uh, sa D P W H sa Bids and Awards Committee, no? So ito po, pakinggan po natin, no, kung uh, ano po ang ulat ni uh, General.
Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Morning Coffee Thoughts. Ano, it's a commentary, it's a good news. Uh, itong laban natin ng uh, corruption, lalo na dyan sa D P W H. Uh, tungkol ito sa Bids and Awards Committee members sa D P W H. Ang balita, eh, ayaw na nilang magpirma ng mga dokumento. <laughs> Bakit kaya? Okay, ito. I received a message saying people at the D P W H, especially those in the Bids and Awards Committee, are refusing to sign documents. And if true, this hesitation is telling. It shows fear. It shows the weight of every signature. Okay. Uh, yung D P W H na nakulong, na entrap, ito na yung ano eh. Ito na yung nagbigay ng matinding takot sa mga tiwali. Uh, iklaro natin na hindi naman lahat. Uh, I still believe may mga matitino sa D P W H. Kaya lang, yung mga may itinatago, yung May hocus-pocus. Ito na ang simula. At sana totoo ito na balita na ayaw na nilang magpirma ng mga dokumento. Okay, this is good, sabi ni Morning Coffee Talks. In the middle of this D P W H scandal, it's not just about one bribe or one ghost project. It's the ripple, ripple effect. Across government, employees are starting to wonder, if I sign this, will I be dragged into corruption? And this is good because the moment they have second thoughts, the anti-corruption effort is winning. So, good news talaga ito to me, ha. Sana tuloy-tuloy na ito na hindi na sila basta-basta pipirma. Kasi kung hindi pipirma ng Bids and Awards Committee, hindi nagagalaw yung project. The Bids and Awards Committee is at the heart of this. Every agency is required by law under Republic Act one two zero zero nine, the new Government Procurement Act, to have one. The B A C handles the entire government procurement process, advertising projects, screening eligibility, evaluating bids, post-qualification, and recommending awards of contracts. In short, it is the gatekeeper of government spending. Its signatures move billions of pesos in contracts. That's why hesitation matters. Okay, bago ako nag-retire noong twenty fifteen, uh, ako yung assistant ng uh, J nine sa A F P. J nine yung tungkol ito sa Reservist Affairs, ano? So yung boss ko, siya yung chairman ng Bids and Awards Committee sa Camp Aguinaldo sa Armed Forces of the Philippines. Sabi niya, Johnny, uh, ang hirap yung trabaho ko. Kailangan kong pag-aralan lahat ang mga dokumento bago ko pirmahan kasi mahirap na, baka hindi ako makaretire. <laughs> Yeah. So, alam ko yung hirap ng ano ng Bids and Awards Committee members, eh yung boss ko sa Camp Aguinaldo matino. Ayaw niya yung mga kalukuhan. Kaya sabi ko, sige sir, ako nang bahala muna sa opisina. <laughs> Kasi bago ako dumating sa opisina, hirap na hirap siya sa trabaho niya sa B A C. Hirap na hirap pa siya sa paperwork sa opisina kasi pagdating sa kanya, marami pa siyang mga edit sa mga communication na pipirma niya pa, papunta sa uh, Chief of Staff. Kaya nung nandun ako, eh, I see to it na yung ipapadala kong papers sa kanya, pirma niya, eh halos wala na siyang problema. At Totoo nga. Sabi niya, Johnny, salamat at uh, gumaan ang trabaho ko. Uh, ang tutukan ko na lang yung Bids and Awards Committee na documents. Itong mga day-to-day affairs sa opisina, wala na akong problema dahil nandiyan ka na. O, yun. Kaya alam ko yung ano, alam ko yung kahalagahan ng Bids and Awards Committee. Kung matino ang mga Bids and Awards Committee chairman and members, mm, yung corruption malesen o kaya zero. So again, this is good news. Kung totoo na sa D P W H, alanganin na silang magpirma.
So yun po, no, magandang balita po yan ang nangyayari sa D P D, D P W H. Kung totoo po yung uh, uh, sinasabi nila na hindi na sila mas pipirma sa mga mga uh, uh, proyekto. So bago sila siguro pipirma, eh yun talaga sigurado. Yan. So ito yung nagpapatunay pa lang na talagang ang mga uh, tao sa gobyerno ngayon, mga empleyado, kagaya ng una, kagaya ng D P W H, eh may kinakatakutan na. So eto siguro eh dahil nun na nangyari na kung hindi kay uh, Senator uh, Marcoleta sa Blue Ribbon Committee, talagang na nabulgar na lahat, no? Kung hindi sa kanila, sa kanya, sa kanya nanggaling talaga. So ngayon, uh, sa Lunes, alam ko meron po silang uh, uh, hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. So abangan po natin, no? So yung hindi pa po uh, nakapag-subscribe ulit, maraming maraming salamat po sa lahat tayo ng mga nanonood, na mag-subscribe na po kayo at uh, hanggang dito muna mo ang ating uh, video. God bless po.